Magandang umaga mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Oh, meron akong mga nahunt na coins. Ito ay year 1998 non-magnetic. Ito isang to. Year 1995 non-magnetic. Tsaka itong Upper Mint Mark 2019. Itong 2012 na to, dalawa to na 2012. Itong isa, circulated masyado to, hindi makita na yung frost niya. Oh. Hindi masyado makita. Yung likod, kitang-kita sa likod. Ayan o. Dami na sigurong bangga-bangga dito sa harapan. Pero itong isa, ayan, kitang-kita oh. Frosted die 2012. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe. Pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, paselect ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, pag-usapan natin itong dalawang 5 peso ko. Ito ay 1997 with Mint Mark. At itong isa ay 1997 without Mint Mark. Mga kaibigan, unahin muna natin yung pictures niya. Issuer Philippines, Period Republic, Standard Circulation Coins, years. <clears throat> Excuse me po. 1995 to 2017. Value 5 peso, currency peso, composition nickel brass. Ang nickel brass mga kaibigan ay non-magnetic yan. Weight 7.7 grams, diameter 27 mm, thickness 1.8 mm, shape round, technique mild, orientation medal alignment. Medal alignment yan mga kaibigan, pantay yan eh. Pantay siya. Harap at likod. Pantay yan mga kaibigan, harap at likod.
So mga kaibigan, punta na tayo sa kanyang obverse. Head of Emilio Aguinaldo facing right, value and date within scallop border. Oh, nakaharap daw sa kanan si Emilio Aguinaldo. Value. Tapos ito scallop. Ito nga to. Sa Republika ng Pilipinas. Reverse, Central Bank of the Philippines, Central Bank seal with circle and gear design with scallop border. Yan. Central Bank of the Philippines, Bangko Sentral ng Pilipinas, year 1993, at ang silyo. Ito yung silyo niya. Punta tayo sa presyo nila, kung alin ang mas mahal. Ang 1997 na without mint mark, meron siyang good 14 pesos, very good 17 hanggang very fine, extra fine 36, 42 ang uncirculated, 51 ang almost uncirculated pala, 42, 51 ang uncirculated. Mahal din siya. Mas mahal ang walang mint mark kaysa sa may mint mark. Ang may mint mark naman mga kaibigan, fine 30 pesos, very fine 30, extra fine 30 pesos. Mahal din. Pero mas mahal pa rin yung walang mint mark mga kaibigan. So mga kaibigan, baka naman pwede bang lambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Magandang umaga mga kaibigan. Salamat!